Narito ang bagong update ng Balitang Masbate Province. Si Masbate Governor Antonio Kho patuloy ang pakikipag-ugnayan ngayon sa mga matataas na opisyal sa gobyerno tulad na lang sa national upang hindi pakialaman o ipagpatuloy ang pag-imbestiga sa naturang mga kaso tulad ng plunder case and graft. Ang mga kasong iyon ay tungkol sa mga regraveling, road opening na hindi na-implement ng maayos, at ang iba naman ay mga ghost project. Ito ay sa pamumuno ni Masbate Governor Antonio Kho, kaya kinasuhan ang naturang gobernador dahil sa mga anomalya nito, kaya ang ginawa ngayon ng mga staff ni Antonio Kho ay lumapit sa mga matataas na opisyal ng Malacañang upang bayaran ang mga ito, ang sa gayon ay walang investigasyon na mangyayari. Pero dahil seryoso ang Administrasyong Marcos na sugpuin ang mga corrupt na opisyal, kaya ay naglakas loob pa rin ang mga opisyal sa kinauukulan para sa pagpapabukas sa mga naturang kaso, at papaimbestigahan muli sa Commission on Audit at sa Ombudsman, para mabigyan ng hustisya ang mga Masbateño. Dahil sa pandarambong at panloloko nito sa mga mamamayan. Si Masbate Governor Antonio Kho patuloy ang pagyabong ng kayamanan nito dahil sa mga pangungurakot nito mula noong twenty sixteen hanggang ngayon. Kaya ito ang dahilan kung bakit ayaw nitong matalo sa election dahil mas malalaman ang mga anomalyang pinaggagawa nito sa pera ng Kapitolyo, at ang ugali ni Kho ay dinadaan sa pananakot at pera ang mga kumakalaban sa kanyang administration. Kaya para sa mga Masbateño, gumising po kayo at para sa bagong Masbate, ibangon nyo ang inyong lalawigan. Huwag magpapadala sa perang ipamimigay sa inyo. Ang perang iyan ay galing sa kaban ng bayan, kaya huwag magpapagisa sa sariling mantika. Ito ang B M P Daily News Update, manatiling i-follow para sa mga susunod na documentaries update.